Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ayan, mag-vlog po ulit tayo ulit. Busy po kasi mga karang araw. Hindi tayo makapag-vlog kasi nga maraming ginagawa. Naghahabol tayo ng biyahe sa Lalamove para makahulog ng sasakyan. Ayan po. Bali nga po umaga. Bumili po ako, galing po ako ng palengke. Bumili po ako ng tatlong langgunisang bawang. Tapos po bumili na rin po ako ng lutong ulam para kay misis saka sa aking anak. Bumili po ako ng kalderetang baka at saka ng sapsuy. Bali ito po yung sa akin ulamin yung tanghali. Tapos nga po pumitas po ako ng tatlong talong sa aking taniman. Tapos po ito, bumili po ako ng paborito kong langgunisang bawang o garlic uh, langgunisa. Bali po, nagbabana na ako ng apoy. Yan, sa aking mahiwagang balanga, mahiwagang banga. Diyan po ako nagpaparikit ng, o nagpapauling ng kahoy para diyan ko po sila iihawin. Yan po, maaga pa naman po ngayon. Tapos po, ito yung aking ihawan. Ang aking magic ihawan, pinapatong ko lang dyan para ako ay makapag-ihaw. Bali na dito po ako ngayon sa aking tambayan dito sa may school. <clears throat> Kasi nga po, eh, wala nang ano dito ngayon. Wala na ditong, hindi na po putik dito. Tuyo na po kasi, kasi nga po nag, nagsumisikat na yung araw, nag-aaraw na. Wala nang masyadong ulan, kaya po ayun, ah, nakakapag na po ako dito. Nakakatambay na ako dito. Ayan nga po kanina, winalisan ko po ito. Nilinis ko. Ayan. Kaso nga lang po, nasira na po yung dating ganda nito. Nasira na yung mga naka-display dito. Pati itong aking payong dito. Sira na rin. Pati yung bubong, nasira na rin. Ayan. Pati yung kulungan ko ng manok dito, ayan, sira na rin. Ayan. Bali yan po, dito po tayo. Ayan po, pinagpapabaga nga po ako ng kahoy para dito po sila lulutuin. Ayan. Ayan po, ah, nagbabaga na yung aking uh, apoy o aking kahoy. Ginagawang uling, nagbabaga na siya. Konting paypay na lang yan ay okay na. Tapos nga po itong aking uh, iihaw na langgunisang bawang at saka itong aking talong, tatlong talong. Ayan, yan po ay hinugasan ko. Ayan, nakababad pa nga sa tubig yung langgunisa. Ayan, papaypayan ko lang po ito para po sila ay magbaga ng tuluyan. Tapos ipapatong ko po yung aking ihawan para malinis. Po, nilagay ko na yung ano, nilagay ko na yung aking ihawan. Uh, tatanggalin ko po yung mga natitira dyan na mga uling-uling. Uh, tsaka ko po huhugasan uli. Pero no, binras ko na po yan sa may gripo. Uh, para malinis po ng gusto, eh, huhugasan ko po uli siya. Ayan, papainitin ko lang po. At saka ko siya huhugasan ulit sa may gripo. Ayan. Ito nga po pala ihaw ko. Talong at langgunisa. Ayan. Ngayon po kasi ay nine fifty-seven A M, maaga pa. Kaya mahaba pa po yung oras ko sa pagluluto. Uh, madali lang pong lutuin ito. Kaya po yun. Kaya sway-sway lang po ako dito. Kaya po mahaba yung oras ko sa pagluluto. Ayan. Kaya po hindi naman po tayo nagmamadali.
Nyo, nagbabaga na yung aking, aking uh, uling, yung ginawang kahoy na ginawang uling yan. Diyan po nakalagay yan sa balanga. Oh. Balanga. Yan yung magic balanga. Yan, saktong-sakto po yan. Ito po yung aking ulam. Kasi nga po, binili ko na ng ulam yung misis ko at saka si Rihanna. Ulam po nila ay kalderetang baka at saka sapsuy. Ito po yung sa akin. Langgunisang bawang at saka tatlong pirasong talong. Napakasarap yan. Nalang ko na yung talong. Ah, uh, huli ko na po yung langgunisa kasi nga uh, gusto ko po pag nag-ihaw ko ng langgunisa ay ano siya, yung marami siyang baga. Ah, ito pong talong, okay lang po yan kahit na merong apoy-apoy. Yan, maluluto po siya agad yan. Unahin ko na po yung talong, susunod ko yung langgunisa. Ayan. Yan. Ayan po eh, mahigit ng alas diyes. Ah, kasi po yung tanghalian namin dito, eh, antay pa namin yung anak namin at saka si Nicole, sabay-sabay kami kakain. Kaya po ayun, uh, kumakain po kami mga before twelve, oh, bago, before twelve po kumakain kami. O, bago mag alas dose. Kaya po gusto ko, mainit yung kinakain namin. Yan. Kaya po, nakasalang na yung talong. Yan, madali lang po lutuin ito. Yan, saka po isusunod yung langgunisa kapag kabaga, kapag, kapag nagbabaga na siya. Saka po isasalang yung langgunisa. Yan, sarap po yan. Hinango ko na yung talong kasi nga po ano na siya, uh, luto na. Pero mamaya, iinit ko po uli siya para bago kami kumain, iinit ko siya para masarap kumain. Masarap po kasing kumain kapag mainit. Ito po, back po tayo sa aking apoy. Ayan po, bagang-baga na siya. Sakto-sakto po itong aking langgunisa. Ayan po, isasala na po natin itong ating langgunisa. Bale, tatlong piraso lang po ibinili ko na yan. Kasi nga po, bumili na rin po ako ng ulam nila. Yan. Sana po ay huwag sumabog para maayos. Hindi. Pag ito po sumabog, magpiprito pa ako niyan. Yan. O yan po. Napakabango po. Ganito po pala yung inihaw na langgunisa. Yan po, nakita nyo. Napakasarap. Ito po yung langgunisang bawang na aking binili sa palengke ng San Isidro. Yan. Napakabango po. Yan po, na, na kung madidinig nyo, yung bawat patak ng mantika niya. Oh. Ayan, ang ganda. Sarap. Masarap na tanghalian po ito. Tapos po, kukuha po ako ng kalamansi at saka sili. Yan. Biniling ko na, makita nyo, ang ganda. Parang pinirito rin siya. Ganito po pala. Ganito na lagi gagawin ko. Iihaw ko na lang ito laging langgunisa. Hindi ko na siya ipiprito para uh, tumapon po yung mantika niya. Ang ganda, oh. Makikita nyo. Yan. Ayan po, dalawa po yung ginagamit yung cellphone kasi nga po, nagbibideo ako sa YouTube. Uh, plus naka-live ako sa Facebook. Ayan. Ang ganda po ng pagkakaluto. Ayan. Bango. Kung naamoy nyo lang, mm, bango. Sarap. Sarap po pala. Bango. Sarap. Eh, nakakatakam po ito. Nakakatakam pag gaganyan ng ulam.
Ganda. Ang ganda po na pagkakaihaw. Maaga pa naman, saktong-sakto lang yan. Ganda na pagkakaihaw ko talaga. Napakasarap nitong tanghalian namin. Bali, mangunguha po ako ng kalamansi. <laughs> Ayun. At saka yun nga. At saka sili. At saka patis. Sarap. Po. Ang saging. Tapos yung sausawan niya. Kalamansi, toyo at sili. Napakasarap. Ito nga po. Yung aking lang, inihaw na longganisa, inihaw na talong, at saka dito pa po yung iba. Bibili ko ng kaldereta, at saka itong uh, paborito ng aking misis na sapsuy. Tapos humingi ako ng sabaw. Yan, napakasarap po itong, napakasarap po ng aming tanghalian ngayon. Ayan po, ari din yung pagkain namin. Ayan, sumandok na ako ng kanin. Ito yung sabaw. Ito yung kaldereta na baka, at saka sapsuy. Ayan, kanin, sumandok na po ako. Yung sausawan, yung toyo, yung uh, toyo, uh, kalamansi, at saka sili. Tapos nga po, ito yung inihaw ko na talong, at saka longganisa. Napakasarap po nito. Ayan po. Hantay ko na lang po yung anak namin. Tapos papasok na kami. Ano, tapos kakain na kami. Pati ka na. Ayan po, ready na. Ito na yung sapsuy. Bagong luto po yung sapsuy na yan, binili ko. Tapos ito po yung kaldereta. Sarap. Tapos nga po, ito yung aking inihaw na longganisa. Ayan. Anli, anli, para po kaming nasa ano yan. Para kaming na, eh, pati si Rihanna, oh. Para po kaming nasa ano niyan. Nasa, tawag ito, inasal. Tapos ito sabaw. Sabaw po ng papaitan. Sarap. Hmm. Ay, talong. Ay, si Nicole. Ay, Nicole. Ay, si Nicole. Tapos si Rihanna. Wow. Ay, misis ko, yun. Nakaupo pa sa laptop. Ay, pampaawat. Kain na po tayo. Ay. Ay, kudaras.
Malamang ko kami. Tsara ba dyan?
Hmm?
Tsara?
Oh.
Abay, meron pa bang ulam natin ba dyan? Wala.
Ala, eh.
Ay, reply ko eh. Wala na palang tindang pagkain doon. Ay, ubos. Pasti lang naman kasi.
Ano? Bawang? May carbonara ba doon? Kaya pas ay ano? Spaghetti? Or ano kaya kang dala sa eh? Sila yun. Bukas magdadala ko rin doon bukas. Sa na ano, ilagay mo sa cup, ha? Ano kaya ang gabi ano? Lugaw po yung meron din kami. Luto nila yun. Ba't ang dala sila? Yung pastil, walang dala. Magdala ulit si Ade. Oo. Tapos kami dito, makisabay kami bukas. Kaya kami kanin. Pangluto ba ito? Hmm? Ano? Ano ba yun? Baka? Ano ba? Baboy? Adobo na.
Wala yung aso. Maano yun, isang linggo wala. Eh, makakain na ba yung mga kaklase mo na yun? Naglalaro na?
Ay, tabi mo ba? Ay, ito, ito. Ito yung mga
Hindi lang ko yan. Malagay na din yun. Ang pangalan kasi. Tulog na.
Ayan po, tapos, tapos kami kumain. Nagustuhan po nila yung aking luto na talong at saka longganisa. Ayan po si Nicole, si misis ko, si Sheila. Tapos po yung anak ko si Rihanna. Nagustuhan po nila yung niluto ko. Ito yung gulay. Kaldereta, ayan. Sarap. Kain po tayo. Nagaya ako kumain, wala tapos na ako eh.